So meron tayong viewers mga idol nagtatanong tungkol dito sa ating Bluetooth connection, ano, na kung pwede ba daw paghiwalayin yung low at saka high dito sa ating Bluetooth. So dito mga idol, ano, pag naka-Bluetooth tayo dito, ang pinaka-control nito idol ay isa lang, ano, at ang pan natin dito mga idol ay isa lang din ito, yung sa 6 and 7, kasi itong 6 and 7 konektado dito sa ating Bluetooth. So pag naka-Bluetooth tayo dito mga idol, ito lang yung pan yung isang magagamit natin. Ito kasing pan mga idol, ito yung left channel at saka right channel ito. Yan. So isa lang ang fader din ito mga idol na pag volume natin, so ang magiging output ng ating left and right channel, isa lang din ang control niya, no? So kung gusto natin na palakasan yung low, kung gusto natin na palakasan din yung high, so hindi natin magagawa yan dahil isa lang ang control ng ating Bluetooth. So dito mga idol, mas okay na dalawang channel yung input natin na gagamitin. So kung halimbawa mga idol ang gamit natin ay cellphone or laptop, ito ang gagamitin natin na connector. Ito, gagamit tayo ng connector dito at dalawang input para magagawa natin yan sa ating mixer. So kahit may equalizer tayo mga idol, mas okay pa rin yung dalawang input yung gagamitin natin sa ating source. So katulad nito mga idol, ito ang 3.5 to dual 6.35. So gagamitin natin ngayon itong dalawang channel natin, ano, 4 and 5. Ayan. So dito idol, mabubukod talaga natin yan dito sa ating gagawin. Dahil dito mga idol, dalawa ang pan dito, o yung balance niya, ano. So pwede natin ito, itong pan niya, pwede natin gagawin ito sa, ayan, pag kinabig natin sa right, ibig sabihin right channel lang din ang may connection nito dito sa ating right, ano. Kung ano ang gagawin natin dito sa channel 5 natin, dahil naka right channel siya ang ating pan. So kung halimbawa gagawin natin siya ng pang low, so ibaba natin dito yung high at saka mid natin, ano, ayan, so low ang matitira dito. So ito, pag binulyuman natin to, ito na yung pinaka pang low natin, itong channel 5, dahil naka right channel yung kanyang pan. So pag low lang ang paganahin natin, pwedeng pwede idol, hindi madadama yung ating high dahil bukod yung ating pang high. So halimbawa naman mga idol, itong ating pan na pang gagawin natin sa channel 4, ikabig natin sa left, ano, dahil itong kabila natin naka right na. Itong kabila natin channel sa ating source, so gagawin natin sa ating left. Ayan. So gagawin natin ito pang mid high, ano, o pang high. So ibaba natin dito yung ating low. Ayan. So ang mid high naman dito ang matitira, ano. Pag biniluman natin ito mga idol yung ating 4, so bukod din siya idol, ano. Kung 4 lang ang naka-volume natin. So ang lalabas lang dito, itong ating pang mid-high. So makokontrol naman natin dito. At pag binaba natin yung pinaka-fader nito mga idol, wala talagang lalabas na input o signal dito na nanggagaling sa ating 4. Hindi katulad yung naka-equalizer tayo, kahit nakababa yung ating gain, may signal talaga siyang lalabas, ano? Hindi katulad nitong nasa input pa lang ng mixer natin. So dito mga idol, kahit mixer amplifier pa lang, mabubukod na natin yan, ano? Okay lang din naman na kahit wala tayong equalizer, mixer amplifier lang. So sa ganitong setup mga idol, mabubukod na natin yung ating low at saka yung ating pang mid-high. So ang pinaka main volume idol, maintain na lang yan. Ayan. So ito na yung gagawin natin na control itong channel 4 at saka channel 5 na kung saan yung ating pang mid at saka yung pang low natin. So ganun lang idol, ano? Pag naka-Bluetooth tayo, hindi natin magagawa yung ganitong setup na ibubukod natin yung ating low at saka high or mid high, ano? Dahil yung ating control dito, iisa lang yung ating pan. Pero kung dalawang ating pan, katulad nito, mabubukod natin yan idol. Isa sa right channel, isa naman sa left channel para sa ating mid high at saka sa ating pang low. So ganun lang siya idol, sundan nyo lang ito. Dalawang input yung gagamitin natin sa ating source.